Ayan mga day, tignan nyo naman, grabe ang mga tinatapon nila dito, oh, mga pagkain, oh. Ang dami. Ay, nanguha na ako ng mga gulay, nilagay ko na sa aking bag. Ano? Ay mga day. Ang dami lang mga sinayang na naman, oh. Tignan nyo naman, sayang. Hardatin natin yan, may mushroom pa, oh. Ang dami, oh. Pinagtatapon lang nila. Kunin natin, ayan. Ayan natin sa bag. Hindi na pwede yun, nakabukas na. Ito mga tay, ganyan sila, oh. Ang dami nilang tinapon ng mga ganyan. Masarap kaya yan. May palaman sa loob. Ganun siya, oh. Ayan, tapos ayan, buong lechon manok. Yung mga gulay-gulay, oh. Asa na, sayang. Ang daming sinasayang, oh. May pakwan pa. Ang lamig pa naman ang pakwan nila. Gusto kong kunin to. Kunin ko nga to. Lamig. Katatapon lang nila mga day. Sayang, yung iba binuksan na nila. Sayang mga cupcake, oh. Hindi na napakinabangan. Nagtatapon na. Oh, sayang, oh. Sayang. Tinapon na nila sa basura. Inalis nila doon sa mga packaging nila. Ay, sayang yung mga hipon mga day, oh. Ang dami pa naman. Kaso binuksan na eh. Hindi na natin kunin yan. Uy, wow. Ay mga day. Oh, mga day, my God. May turkey. Naku, kunin natin yan. Laki-laking manok niyan. Ay, meron pa dito. Maghanap pa tayo. Sayang, oh. Kita yung mga sinasayang nilang pagkain dito. Ang mamahal kaya ng mga yan, mga day. Ang isang turkey, bumili kami nung ano eh. Nung Pasko, bumili kami ng mga nasa 50? 50 ba yung binili ni Habi dun?
A few moments later.
Hello mga day! So, nakauwi na tayo sa ating pagsha-shopping galore, sa ating pamamasura, kay Galanting Mr. B. So, ayan, nakita nyo, ang dami nating mga bag, nakalagay na lahat dito mga day. Ready na! Huling time na mga day! So, ano ba yung mga nakuha natin? Ang dami nating mga nakuha mga day. Kita ko lang sa inyo. Ayan. So, nakakuha tayo nitong, ayan, full cream milk, 1 liter. Ayan. Sara ko lang yung tubig at maingay. Niready ko na yung ating lababo para panghugasan ba ng mga nakuha natin. So, ayan. May nakuha tayo ditong sausages. 26 tin barbecue sausages. Mga pang barbecue sila mga day. Pero pwede rin pirito to. Pwede rin pirituhin yan. Ayan. So, sa isang pack, 26 ang laman. At ito nga, nagkanda, yupi-yupi na. Ayan, nakadalawa tayong pack niyan mga day. Uy, binubuhay na sa sausage. Ang dami na naman mga sausages. Ayan, nakadalawa tayo. 26 ang isang pack. 26 ang laman niya. Tapos may nakuha rin tayo ng ganito mga day. Ano ba to? Lamb 4 quarter chops. Ayan siya. Mga chop. Para siya mga pork chop mga day. Pero ito lamb. Ayan, so apat siya. Apat ang piraso. May nakuha rin tayong itlog. Ayan, 18 na piraso sa isang packaging. So, ang ganda niya mga day, oh. Ayun, merong isang basag. Ayun, kaya nila tinapon. Merong isang crack. Pakita ko sa inyo. Ayan. O, diba? Ang gaganda nila mga day, oh. Hindi man natapon yung nabasag. Crack lang siya, oh. Pero syempre, itapon natin yan para sigurado. So, naka 17 na lang tayo doon. At may nakuha tayong malaking turkey, mga day. Turkey, ang laki-laki, oh. Magkano ba to? Oh, 35 pala to. 36, almost 36 siya kasi 35.91. Ayan. Ayan siya mga day, oh. Buong turkey. Kalain mo yan, sa basura mo lang makuha mga day, oh, buong turkey. So, ayan. Ano yan mga day, ah? Small lang yan. Maliit pa yan. Paano pa yung malaki, oh, di ba? Magkano na yun? Yung sa amin kasi, yung nabili namin, malaki yung binili ni Mr. nung Pasko. Ano siya? Nasa 50. At may nakuha din tayong ganito. Sausages. Angus beef. Masarap to, nakakuha na ako dati ng ganyan. Tapos may nakuha rin tayong ganito. Beef blade steaks. Mga steak siya mga tayo. Ang laki ng tip niya. Apat na steak sa isa packaging. Tapos may nakuha rin tayong hoisin chicken kebabs. Ayan. Barbecue siya. Pero parang stick ba to? Ah, oo, ayun. Naka-stick na siya. So, ayan, pang barbecue. Ready na siya.
Iwan natin to. At ito naman ang ating iho-hauling. So, ayan mga day, may nakuha tayong mushroom. Ano to? White flat mushrooms. May nakuha rin tayong party mix mga day. Oh, candy siya. Pang bata ba? Ayan, mga gummy candy siya. Mix-mix siya. Ayan, so lilinisin pa natin mga yan maya-maya. Ay, nakuha rin tayong ganito. Chipotle fried chicken. Alam ko dalawa yan. Ayun, dalawa. Ayan, nakadalawa tayong ganyan. Nasira na yung ano niya, kahon nung isa. Ayan, nakadalawa tayo. Ano siya, fried chicken siya na merong kasamang fries. At may nakuha rin tayong ganito. Naka 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. So, nakalima tayong ganito mga day. Ano ba tong tawag dito? Chicken mini cubes, basil pesto. Ayan siya mga day, oh. Ano siya? Tsura siyang bola-bola. Hindi ko alam kung makita niyo ba dyan. Tsura siyang bola-bola, tapos may palaman siya sa loob. Yung binibili ni Mister na ganito, yung mga malalaki, ganun siya kalaki. Tapos may palaman siya sa loob, chicken at saka cheese. Cream cheese. Oh, nahulog ang isa. Ayan, so itabi lang natin ang mga ito. At may nakuha tayong Brussels sprouts. At bok choy. May nakuha rin tayong capsicum na green, tapos apple. Ayan. So, dito may nakuha din tayo mga day. Andito pa ang isang turkey mga day. Ang laki oh. Nakadalawa tayo mga day. Ano siya? Fresh whole turkey. Ano siya? 3.5 naman. Yung kanina 3.9. Oh. Mas matimbang yun pero mas mukhang malaki to. O, di ba mga day? Saan ka pa? Mayroon na naman pa-surprise sa atin si Mr. Bean. Pakagalante talaga. So, dito naman tayo sa ating isang bag. So, ito, nakakuha tayo ng croissant. Ayan siya, mga day. O, diba? Social. Gustong gusto ko itong mga croissant na to kasi lasang milky. Milky siya. Ayan. So, nakakuha rin tayo nitong Thins soft whole meal. Ayan siya. Ayan, nakadalawa tayong ganyan, tins. Tapos, meron din tayong nakuhang bilog. Pang burger naman siya. At nakakuha rin tayo ng dog food, mga day. Oh.
Tapos may nakuha rin tayong cauliflower. Napakaganda mga day. Tingnan nyo. Tingnan nyo, walang kaitim-itim, walang kabulok-bulok. Pero tinapon na nila. Ganyan dito mga day, may mabibili ka na kalahati lang ng cauliflower, cabbage. Hindi mo kailangan bilhin yung buo. So, meron pa tayong nakuha dito. Mixed chicken parts. Ayan. Ano siya? 2 kilo. Ayan. Mixed chicken parts. At itong nappy bags. So, ito naman ang ating susunod na bubuksan. Ito mga day. Ang dami nating nakuhang ganito. Hindi ko alam kung pare-pareho ba yung flavor nito. Basta kinuha-kuha ko na lang lahat. Dito ko na lang sa bahay titignan. Kay ninja moves lang tayo doon kay suspense bin. At itong nakuha nating pakwan. Hanggang ngayon mga day, malamig pa rin siya oh. Pakwan. Seedless siya. Nakalagay seedless pero may buto. So ito tayo. Dito muna tayo mag-concentrate. So cookie caramel slice. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Ayan. So nakalima tayong ganito mga day. 5. Ayan. Cookie caramel slice. Ganyan siya mga day, oh. Ang laki niya. O, diba? Isang palad. O, isang dangkal. Mukhang masarap. Ayan. Tapos may isa dito, iba yung flavor niya. Ito naman, caramel lang siya. Yung isa, cookie, caramel. Oh, diba? May pa-dessert na naman si Mr. Bean. Nako, talagang diabetes talaga ang abot nito. So, ayan ang ating mga harbat for today's video, mga day. Thank you, thank you for watching, everyone. Kung bago ka sa ating channel, don't forget to like, subscribe, and please hit the notification bell para updated kayo sa ating future vlogs. At sa ating mga loyal na manonood, subscribers, maraming maraming salamat po sa inyong full support. Ingat po kayong lahat. Bye!